Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan at welcome sa Landas ng Pag-asa. Sa ating ebanghelyo ngayong araw mula sa Luke chapter one verse thirty-nine to fifty-six. Pag-usapan natin kung paano nagpakita ng kababaang loob o humility sina Mary at Elizabeth sa kanilang pagkikita. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan at napuno si Elizabeth ng Espiritu Santo. Sumigaw siya ng malakas at sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan. Bakit nangyari ito sa akin na ako ay dapat dalawin ng ina ng aking Panginoon?" Si Elizabeth, isang matandang babae na nagdadalang tao kay Juan Bautista, ay hindi nagtanong o nainggit sa milagrosong balita ng kanyang mas batang pinsan na si Maria, na nagdadalang tao noon kay Jesus. Sa halip, nasabi niya ng buong pagpapakumbaba, "At bakit nangyari ito sa akin na ang ina ng aking Panginoon ay dumalaw sa akin?" Dito kinilala ni Elizabeth ang biyaya na ipinagkaloob kay Maria. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang pagpapakumbaba ay hindi tungkol sa pagpapababa ng ating sariling halaga o self-worth, kundi ang pag-recognize natin sa work ni God sa ibang tao at maging masaya sa blessings ng iba. Sinabi ni Maria, "Dinadakila ng aking kaluluwa ang Panginoon at nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang abang kalagayan ng kanyang alipin, sapagkat tiyak na mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng salinlahi." Pinili si Maria na maging ina ni Jesus, pero hindi ito naging dahilan para maging mapagta- mataas si Maria. Sinabi niya, "Dinadakila ng aking kaluluwa ang Panginoon at nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas." Napakagandang reminder nito sa atin kasi sa panahon ngayon na madalas ang gustong i-highlight ay ang mga sariling achievements, pinapakita ni Maria na ang kanyang blessing ay hindi dahil sa kung anumang espesyal na ginawa niya, kundi dahil sa grasya ng Diyos. At kung minsan pakiramdam natin na lowly tayo o parang alipin kagaya ng nabanggit sa Ebanghelyo, dito nire-remind tayo na kahit feeling natin maliit tayo o insignificant, nakikita tayo ng Diyos.
Kailangan lamang ay mamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos, magtiwala sa mga pangako ng Diyos, at buong tapang na magsabi ng yes sa kanyang will para sa ating buhay. Sa bawat blessing, maliit man o malaki, sana ay una muna tayong magpasalamat sa Diyos ng may taos-pusong pagpapakumbaba. Kung kayo po ay na-bless ng payak na reflection na ito, paki-like or share sa inyong mga kaibigan sa Facebook. Kami rin po ay nasa Instagram, YouTube at Spotify. God bless you po.